So guys, magandang tanghali, guys. Ito ang aming bagong natuklasan. May ano siya, guys. Anchor. Tapos yung butas. At saka itong sinilsil ko. Ito. Para siyang nakapats. At saka ito pa, oh. Ito. Sinilsil ko na to. Kasing tulad ito, oh. Ito. Ayan. Ito. At saka ito. Nakapat siya. At saka dito. At saka ito. Binasag ko na to. Nakaganon siya, oh. Ganon yung forma niya. Kamay. Binasag ko na lang. Itong bato na to. Yan. Yan. Ito ang hollow. Pag pinukpok ko to, hollow siya ito. Hollow. Malamang may butas sa ilalim. Bibiyakin ko na sana eh, sobrang tigas, oh. Eh, wala kami dalang maso. Yung dala namin, martilyo lang. Kaya hindi ko kaya to basagin pag walang sapat na tools. Pero hollow talaga siya. May butas siya sa ilalim. Dito sa gilid niya, tapyas. Cutting talaga siya, oh. Dito, sa ilalim ng malapit ng ano, malapit sa anchor lock. Dito, anchor lock. Dito, itong bubutasin ko. Yan. Baka yung parts na lang. Parts na yan, ano yan. Baka takip lang yan. Yan ang sinilsil ko. Kasi tingin ko parang Tinakipan lang. Yung sinilsil ko, malambot lang yan. Parang semento. Yun, oh. Yun, oh. Dito sa kabila, ito ang anchor lock. Ayan. At saka yung dito sa taas, itong bato na to, naka-triangle to. Yan. Naka-triangle yan. Yan ang halo. Halo ang tunog yan. At saka dito sa taas, yun, oh. Yung anong klaseng marker na yan, hindi ko mabasa yan. Ito, positive sa detention namin. Dito, positive yan. Tinestingan namin yan. At saka yung dito, yung yan, positive dyan, detention. Kasi naka-triangulo itong ano eh, yung bamboo. Old bamboo to eh. Mga salingsing lang to kasi pinutol na to. Doon sa, yun ang mga, yan, naka-triangle din yan. Yung puno ng malaking bamboo. Yan. Ito. <clears throat> Dyan, ilog na yan dyan. Ayun, oh. Naka-letter L siya. Dito, parang enter siya dito. Oh, yun, oh. Oh. Parang ano siya. Yung kawayan dito, yun ang naka-triangle. Ayun. Naka-triangulation yan. Ayun, oh. Naka-triangulation to. Yan. At saka ito. Isa. Dalawa. Tatlo. At saka dito sa gitna, hinukayan na to. Yun, oh, may butas na, oh. Hinukayan na to, pero hindi tinapos na naghukay kasi wala silang nakitang good sign marker. Baka hindi to natumbok sa dig spot.
Yun. Naka-triangulation yan. Isa. Dalawa. At saka dito, tatlo. Nasa gitna itong butas. Saka dito, yung hollow rock, yun ang babasagin ko. Kasi lang wala akong pangbasag. Babalik lang na namin yan. Yung live pointer nga nagsasabi, kasi dito may history to sa ano eh, sa World War II. May history to dito at saka merong live pointer nagsasabi dyan mismo nakuha yung bato na may X, binuhat sa backhoe at saka dinala doon, binasag. Sa tingin ko noon, ano yon, marker lang yon. At saka dyan banda, may malapad na simento dyan sa ilalim. Hindi makukuha kasi malalim. Hinukay na kinabot. Malalim siya na ano yan. Natabunan na yan ng mga buhangin at saka mga graba. Pag lumakas itong tubig na ano siya, baha. At saka ito ang tatapusin namin ngayon. Yung dito sa ilalim ito. Yan. Parang takip lang yan, no? Yun, no? Yan. Yan ang bubutasin ko. Kasi dito sa detention eh. Dito nga banda. Saka yun, ito ang pinaka-anchor lock niya. At saka yung butas dito. Ito nga butas na to. Ayun, oh. Papasok tong 2 inches. Yan. Pasok yan. Oh. Halatang-halata talaga na tinapyas. Saka may hole pa rito. At saka dito, meron din dito. May hole din dito. At saka sa kabila dito, meron din. Yun, ayun.
Ito ang hollow. Ito nga portion. Pag dito, hindi ito hollow. Ito, hindi ito hollow. Ito lang banda dito. Pag pinukpok ko to ng martilyo, hollow siya. Kaya dudang-duda ako nito, meron itong chamber sa ilalim. Yun, meron pang hole. Ito lang guys. Tsaka tatapusin ko yung ano, pagbutas. Yun oh. Ito, parang ano to eh. Yun oh. Nakaganon siya oh. Yan. Oh. Para ano to, takip. Ayun oh. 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 Para siyang takip talaga. Baka dyan lang yung, andyan yung chamber sa ilalim. At ito lang guys. Maraming salamat sa panonood. Bansai Vlog in Mindanao.